Mabuti na lang! Hindi natin natapakan! Kaso lang, nahawakan ko eh.
Ano ba no? Ano ba?
Oo, oh, ko eh.
Alam mo, alam mo, may bago ako eh.
Oh.
May bago ako.
Ano? Ano yan?
Ano sa Ingles yung bakit ang mga ibon naging bading?
Uy, uy, bago yan ha.
Ah! Bago yan ah. Bakit ang mga ibon naging bading sa Ingles?
Bago yan.
Oo.
Ano?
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 Hindi mo alam yon?
Hindi.
Ah, ito. Why do birds suddenly appear?
Ito, ito. Ano mo, Englishin mo nga to.
Ah.
Ano?
Wala nang balikan to, ha? Walang balikan.
Walang balikan?
Walang balikan?
Ah.
Nabalikan?
Walang balikan.
Ano yan? Ano?
Ano nga?
Ano?
Eh di, no youth. Ito, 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 ha?
Okay.
Ito naman. Ano sa English yung...
Ano?
Wala.
Ay, sorry, di, di ka na pala pwede sampalin.
Uy, pwede yan!
Ano?
Ano sa English ang amok? Yung naghurumentado?
Amo?
Ay, alam ko yan.
Oh, amok.
Ay, alam ko yan.
Ano, ano?
Ano?
Mosquito!
Mosquito?
Mosquito?
Walang yan, mosquito.
Aray ko! Bakit?
Mosquito, lamok yun eh.
Oh.
Ang amok, oskito. Mosquito!
Oh, sandali, sandali. Gusto niya Inglisan, ha?
Ah, sige.
Ano naman sa Ingles ng malungkot?
Mal
Eh di sad.
Ay, hindi.
sad, sad, sad.
Ay, hindi.
Ayan,
Hindi.
Ano, ano?
Burial.
Ha?
Be, be,
Burial.
tanga!
Layo.
Libing yun eh.
O bakit? May nakita ka na ba libing na masaya? O di ba lahat ng nasa libingan malulungkot, umiiyak? <laughs> Ang ganda!
Ah, ito, ito, ito!
ah, ah.
Ako naman! Ano naman sa... <laughs>
T V na yan, T V na, T V.
Ano? Tuloy! Ikaw talaga, Tom?
Basta tawa ko nun eh, kaysa joke mo eh. Ah, ito! Ano sa Ingles ang gusto ko nang magkaapo?
Ah, ay, alam ko yan.
Ano?
Ano?
I want to have grandchildren.
Uy, pan, pan-dictionary yun eh.
Ah!
Oo.
Hindi ba?
Ayan o, ayan o.
Ay, ito, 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 ito. I want to have Donnie, Jimmy, and Buboy. Apo, di ba?
Ay, sandali lang, sandali.